Finally, meron na din green hair ang Lolo at Lola Grasshead. Unti-unti na talagang nadagdagan ang ating Grasshead family. Super haba na din ng kanilang hair at marami-rami na tayong gugupitan. At sino-sino kaya magkaka-haircut today? Bago yan, ito muna yung day 1 ng Lolo and Lola Grasshead. Syempre, wala pa tayong makikita dito kasi kakalagay lang natin ng water. Day 2, naubos na yung kanilang tubig kaya nirefillan ko na ulit sila. Pero same pa din yung kanilang itsura. Day 3, binalikan ko sila tapos ganito na yung kanilang head. May konti na akong nakikita na brown na nakatusok. Day 4, ito na yung kanilang head. Meron na talaga silang brown hair. At good sign na yan, napapatubo na ang kanilang green hair. Day 5, super bilis, meron na agad silang green hair. Maiksi pa lang pero kitang-kita mo na talaga. Day 6, ito na yung kanilang buhok. Grabe no, ang bilis humaba ng kanilang hair. At mukhang magiging makapal din ang kanilang buhok. Day 7, ito na yung buhok ni Lolo and Lola Grasshead. At kitang-kita mo na talaga na ang healthy-healthy ng kanilang hair. Makikita mo din na lahat ng grasshead super haba na ng buhok. At kailangan na ulit natin silang gupitan lahat. Kasi tingnan mo naman, napakagulo na ng kanilang mga hair. Anyway, eto nga pala ulit si Owl Grasshead. Nakakaunti ang buhok. Hindi na natin siya gugupitan kasi kokonti naman yung kanyang hair. And ito na din ang kalaro ng Twins Grasshead. Sila nga pala si Sky and Sunshine. Ito yung napili nating name last time. At naipadala ko na din yung Twins na Grasshead para sa winner. So, bale, ito na yung itsura ng kanilang hair. Para talaga silang kulot. Para sa kambal na Grasshead naman, ito na yung kanilang buhok. Ang kapal na nga din ang buhok nito ni Pepe. At si Pilar, ang dami na din niyang hair. At time na nga para i-makeover natin sila. Ito nga pala yung kanilang roots sa likod. Inuna ko ng gupitan itong si Pilar. Tapos hinati ko na din yung kanyang buhok. Kasi syempre, ibabalik natin yung kanyang ponytail para cute. Pinalitan ko lang din ng sun yung isa tapos flower naman yung kabila. Si Pepe naman, pinantay ko ulit yung kanyang hair. Tapos nilagyan ko na din muna siya ng ipit. Diba? Ang cute na din niya tapos meron pa siyang bangs. Si Mrs. Grasshead naman, ito't halos hindi na makita yung kanyang ponytail. At napansin ko din yung gitna, grabe ito yung tuyo na pala. So, ang plano ko ay gugupitan ko na lang muna siya tapos hindi ko muna siya iipitan. Baka kasi masave pa natin yung kanyang hair kaya ginupitan ko muna siya ng maiksi. At sana maging fresh pa ulit. Si Mr. Grasshead naman, ito na yung kanyang hair, grabe ang haba. At gugupitan na lang din ulit natin siya ng maiksi kagaya kay Mrs. Grasshead. Napansin ko din kasi yung gitna ng kanyang hair, grabe na yung pagka-dry. So, iniksian ko na lang muna para makahinga-hinga ng konti. Grabe oh, tingnan nyo ang kapal. Tapos yung gitna niya kulay brown na talaga. Tapos ito na nga si Lolo and Lola Grasshead. O diba, parang bagong love team. Si Lolo Grasshead, ito na yung kanyang face. Meron na din siyang root sa kanyang mukha. At humahaba na din yung kanyang mga ugat. Pero in fairness, ang healthy ng kanyang mga hair. Meron na din siyang konting green hair sa kanyang face. Si Lola Grasshead naman, ito na yung kanyang hair. Ang ganda din ng tubo ng kanyang buhok. At in fairness, makapal din ang kanyang hair. Hindi muna natin sila gugupitan kasi nagpapahaba pa naman sila ng buhok. Hayaan muna natin mag-grow kasi tamang-tama Super healthy pa yung kanilang mga hair. Tinanggalan ko na lang muna sila ng mga buhok sa kanilang face. Syempre, para malinis tingnan. Tapos, mineasure ko na din muna yung kanilang buhok. 7 centimeters na yung kay Lola Grasshead. Si Lolo Grasshead naman umabot na ng 10 centimeters. Nakakatuwa kasi super bilis talaga humaba ng kanilang hair. Maya-maya itinawag ko na din ang twins. Syempre, para mag-water.
More water, please.
Sila kasi talaga ang tagapag-alaga ng mga to. Super happy din sila pag nakikita nila naghahabaan na yung mga hair. Syempre, lalo na si Chino, excited siya magbunot ng buhok. Habang si Charlie may ginagawa.
It's welcome now. Hi, Mama.
O diba, pinanot pa nga si Mr. Grasshead.
<laughs> I'm hungry now.
Nakita nila akong kumakain ng gummy bears at sabi niya hungry na daw siya. Kahit yung gummies lang naman ang gusto. Best actor talaga.
Happy finally. Parents. Finally. Rough.
<laughs> Natatawa na nga lang itong si Chino sa kanyang kakambal. Nabubulol-bulol kasi itong si Charlie at pati siya natatawa sa sarili niya. Anyway, pagkagupit ng mga buhok ng Grasshead ay pinanood muna namin sila. At grabe ang twins sa background, super sweet talaga. Akala mo hindi nag-aaway. Super happy sila sa Grasshead family.